Hello guys, welcome back to my channel. So meron tayo rito nga Toyota Fortuner 2019 model. Bali, ang problema nito guys sa alternator, yan, maingay yung bearing ng alternator. Yan, hindi ito guys katulad ng medyo mas lumang modelo, ang alternator niya nandito sa kabila. Yan, nasa passenger side. Yan, nandito guys, nasa ilalim. Ito naman guys, nasa driver side, nasa tapat ng driver side. Yan. Dito guys ang alternator niyan. Ang problema nito guys, maingay yung bearing, umingay sa umaga. Yan. Bali ito guys yung may-ari. Yan. Ito guys, i-share ko lang sa inyo ang video na to. Kapag maggagawa ka ng ganitong alternator, kung kayo'y nagdi-DIY, ito guys, iingatan nyo to. Itong plastic na to. Yan, dito yan guys nakalagay. Nasa loob mismo ng alternator. Yan. Ito guys, kaya may gatla yan, tatlo na yan. Para yan dito. Yan, hawakan mo rin. Yan, dito yan guys. Yan, tatlo. Yan, wag na wag nyo ibabalik yan guys ng nakalihis. Yan, dito guys. Nakalihis. Kumbaga hindi sasakto to. Kasi mababasag yan guys. Yan, kapag nabasag yan guys, napakamahal ng alternator na to. Kaya ito guys, napaka halaga na itong plastic na to. Yan, housing yan guys ng bearing. Yan, dito yan guys. Yan, housing yan ng bearing. Yan, tapos guys, kung kayo magdi-DIY, yan, katulad nito, pansinin nyo, meron siyang biyak sa gitna. Ito, nasa ibabaw ng bearing. Ibig sabihin guys, malambot lang tong slip ring na to. Yan. Wag na wag nyong gagamitan na ito guys. Yan, bubunutin nyo ng ganyan, babaluktot yan. Kapag bumaluktot yan, yan, automatic bibili na kayo ng buong alternator niyan guys. Yan. Yung iba kasi guys, hindi sila nagbebenta ng rotor lang. Buuan yan. Yan, mauwi kayo sa palit buo. Yan, hindi katulad nito guys, wala siyang gatla. Yan, wala siyang gatla. Ito, pwede nating bunutin ang bearing niyan. Yan. Bali, nagpalit kami ng bearing guys. Maingay na. Yan. Bali, ito guys, yung may-ari, sila sir, galing pa ng... Galing, sir, saan kayo galing sir? La Union?
La Union pa po.
Sir, baka may babatiin kayo sa La Union, mga kapitbahay nyo. Ayan, kayo ma'am.
Mga kapitbahay po namin, mga kaibigan namin, mga kliyente namin doon sa La Union. Dito na kayo magpagawa sa G.N.Paladin, Biñan, Laguna.
Yan, sila sir, galing pa ng La Union na dumayo sa shop natin para ipagawa yung sasakyan nila. Ma'am, ikaw ma'am, baka may babatiin ka ma'am.
Ayan, yan, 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 yan.
Sa mga taga, ano dyan, yung mga kababayan ko, magpagawa po kayo, dito lang po kayo kay GN Paladi, kasi ang galing niya po talaga. Hindi kami naghintay ng matagal, ang bilis. Ano, nakikita lang namin siya sa YouTube ngayon, nandito na kami at nakikita namin, grabe, ang galing niya po talaga, kaya dito na kayo.
Ma'am, baka meron kang ano, yung sa, si ma'am, meron daw account sa ano, Reels ma'am. Banggitin niyo ma'am.
Ay, ipapalo niyo din pala ako sa Riz. Ako po isang Zumba instructor. Zin Plemdi po ako from Mindanao po.
<laughs> Yan si, ano po yung anak niyo po?
Oh, ano?
Ayun, baka may babatiin ka, bati ka mga kaibigan mo. <laughs> Maya.
Nahiya.
Yan, sila sir, galing pa ng, yan guys, medyo marumi ang suot
La Union.
Oo, sama namin dito.
natin. Ayan, si sir, bati ka sir.
Ay! Ay, subscribe nyo sa G.N.Paladin. Araw-araw ako nagpapagawa dito. Kung may problema yung sakyan ko, nandito rin ako. At saka i-subscribe din nyo ako, Rick TV Vlog, my channel.
Ayan.
Ay, Rick TV Vlog.
<laughs> Ano sa inyo sir? Rick TV Vlog. Yan guys, paki ano niyo yung paki-follow niyo ano niya, Rick TV Vlog.
May YouTube channel.
Tapos kay ma'am, ano po ma'am?
Zin Plenty.
Ano ma'am?
Zin Plenty.
Ang hirap banggitin ma'am. Ano, sige, ano ma'am? Ma'am, medyo
Zin Plenty po, pakipollow po.
<laughs> ang hirap banggitin. <laughs> Yan guys, paki-follow niyo lang kanilang mga page yan. Kay ma'am, Zumba Instructor. Kay sir, sir, anong content mo?
Rick TV Vlog, rides lahat.
Ayan.
Tutorial.
Tutorial. Yan, bali sila sir. Kaya ito, matagal ko ng customer niya si sir. Yan.
Ayan, sa YouTube lang din nakilala ko si Sir. Napanood namin yung kanyang ginagawa.
Yan, bali ganun lang guys. Ito, iingatan nyo lang to. Yan, share ko lang yung video na yan. Iingatan nyo yan guys. Kasi kapag nabasag to guys, ito guys, bibilis ang tibok ng puso nyo kapag nabasag yan. Kasi alam nyo nang bibili kayo ng mahal na alternator. Yan. Tapos ito guys, i-check nyo na rin. Yan. Kailangan guys, mahaba ang carbon brush. Yan. Bali, Toyota Fortuner. Yan, 2019 model. Kay sir naman, Mitsubishi L300. Yan, ito guys, ang ginagawa ko. Magko-convert ako ng wiper motor yan. Bali, replacement na yung wiper motor ni sir. Yan. Sir, ilang ano na to? Ilang buwan na to sa'yo?
Nasa 8 buwan lang yata.
8 buwan yan. Kaya lang, nagka-problema na kaagad. Yan. Ito guys, ang ikakabit natin, Japan Surplus. Yan, i-convert natin. Sir, maraming salamat po sa inyo. Sir, maraming salamat po. Yan.
Salamat!
Ingat po sa pag-uwi kasi medyo malayo-layo ang babiyahin niyo. Yan. So yun guys, ngayon lang, share lang tong video na to. Yan, maraming salamat.